Yan po mga kasenyor, oh, naging itsura nung kangko. Halaman nung mga nakalitaw na dahon. Ayan, oh, mga natuyo na lanta. Hmm. Ayan. <clears throat> Ayan sila. So, ayan mga nahihin, total na mga nahihinog naman na hmm, magugulang na yung iba. Kaya kukunin na namin lahat. Hello po mga kasenyor. Uh, good day po sa inyo. Kumusta po kayo? Uh, ngayon po ay uh, andito uli ako sa labas ng uh, bahay namin at uh, sa backyard, sa backyard po. At uh, bubunutin ko na itong mga kamatis. Kukunin ko muna yung mga bunga. Kasi po ay uh, talagang lumalamig na kung umaga. At kahapon nga po ay uh, nag-frost nung umaga. Hindi ko napansin na nung medyo tanghali na na lumabas ako, eh, ayun nga po, yung mga dahon na nag-frost, eh, nalanta na. So, napagpasyahan na po naming mag-asawa na kunin na lahat ng bunga at bunutin na itong mga kamatis kaysa masira pa pagka tuluyang lumamig. At ipapakita ko po sa inyo itong uh, nangyari sa kamatis namin kahapon ng umaga. Uh, na napansin ko lang uli nitong uh, hapon na nanguha ko ng mga nahihinog na bunga. So, ayan po mga kasenyor, oh, naging itsura ng kangko. Halaman nung mga nakalitaw na dahon. Ayan, oh, mga natuyo na lanta. Hmm. Ayan. <clears throat> Ayan sila. So, ayan mga nahihin, total na mga nahihinog naman na hmm, magugulang na yung iba. Kaya kukunin na namin lahat, pati itong uh, itong malalaking uh, kamatis. Oh, ayan din at nalanta na. Oh. Ayan yung kanyang uh, pwede pa sanang pagtaga, pagkatagalin ng kaunti eh, kaya lang pag tinanggal ko itong mga nalanta na dahon nito, ma, malilitaw na sa kwan yung mga bunga, malalantad na, eh lalong uh, masisira pagka nagkuan, nag-frost uh, uli. Eh ang forecast pa naman ay uh, magpo-frost uli after uh, two days. So ayan, oh, may mga hinugtan talaga. Oh. Kinuha ko pa lang yung iba niyang kahapon. So ayan pa iba, oh.
So dito ko sila ilalagay mga kasenyor. Sa kwan, dito siguro yung malalaki. Dito yung malalaki at dito yung mga cherry tomatoes. So ayan mga kasenyor, ganyan na nangyayari sa kamatis na pagka nahinog na napag-uulanan, pumuputok. Ayan oh. Ayan, nasisira. Ayun pa sa ilalim oh. Ayan. Oh. Ganyan ang nangyayari. Ayun pa oh. Kaya kailangan talagang kunin na itong mga ito at marami lang masisira. Oh, sige mga kasenyor, at itutuloy ko na yung pag, uh, pag, uh, kuku, pag uh, pamimitas nitong kamatis. Mga kasenyor, talagang ala na, tuloy-tuloy na ito. So ayan mga kasenyor, itong mga ganito, mga ganitong maliliit, yan, itatapon ko na rin yan. Hmm, sayang pero ala na, hindi na makakalaki yan dahil nga masisira na nung lamig. Ayan o, oh, yan mga ganyan kalalaki. Ala na, itatapon ko na yan. Yung mga pwedeng kunin ma, uh, na maliliit-liit pa, eh pahihinugin na lang siguro, ipapanuka. Pero masarap naman pangsuka sa uh, ulam yung kwan eh, yung uh, medyo hilaw at ma maasim din man.
Oh, ayan mga kasenyor, at ako'y nangangalahati na nung aking ginagawa. Ah, ayan na, ayan na sila. Hmm. Ito, marami pa akong kukunin. Ayan sila, oh. At yung patani ko, mal-, malilitaw na rin yung patani na ayan, tumaas na. Ito naman yung malalaki. Hindi ko pa naumpisahan. Magbibihis lang ako, magpapalit ako ng uh, damit mga kasenyor at uh, mainit na. Ah, naka, kuwan ako, naka sweater eh, papalitan ko nung malamig-lamig na suot. Oh, magpapalit muna ako mga kasenyor ng damit. Medyo mainit na uh, kasi ka mga kasenyor, siguro mag, uh, mag-aalas dose na niyan ng uh, tanghali. So, uh, nangangalahati pa lang ako ng <clears throat> kinukuhang uh, kamatis. So, ayan pa yung natitira. Oh, yung malalaki. Nakakuha naman ako na ng ilan ng malalaki. Ayan. Yung nakatago dun sa ilalim. Pero, <clears throat> hindi ko pa inumpisahan yung uh, iba. Ayan, at meron pa pala rito isang hinog. Oh. Isang nahinog na. Ito, oh. At doon sa ilalim nitong uh, cherry tomatoes, may mga hinog pa rin na kuwan. Ayan, maraming nalalaglag, oh. Oh, sige mga kasenyor, at ako eh mag, magpapatuloy na ng aking uh, ginagawa. Sige, ko naman ako, ako na. Ayan, yung palang zucchini na natatabunan noon nitong kamatis, meron pa palang bunga. Ayan yung puno ng zucchini yan. Kinukuha ni Missus Oh, ayan. Eh, pero wala na rin yan.
Ayan o, may kasunod na isa.
Pero ay, hayaan muna namin.
Dalawa.
Mataas na sikat ng araw kaya um, kung yung video eh kung na, na pag natapat sa anino hindi na maganda.
Kaya yan.
Ha? Ilalagay ko din yung, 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 ito, yung, ampalaya. Tatabi ko na dito ito.
Pinasok na ni Missus yung mga hinog na pa, mga putok. Uh, pumutok yung balat. So ayan po mga kasenyor, at uh, ako'y nakatapos na rin. Pati yung malalaki kinuha ko na. O yan ang natira, naging itsura ng aking mga halaman. Wala na mga sangayan. Ito. Hmm. Ito namang patani na nalitaw nung ma- maalis yung mga kamatis. Meron din naman mga buto. Oh. Ayan. Oh. Meron namang makukuha ang konti. Hmm. Pero hahayaan ko muna ito para gumulang pa. Hindi naman masyadong tatakpan ko na lang. So, eto mga kasenyor yung nakuha kong bunga. Oh, hindi ko akalain na ganito karami ang ibinunga ng dalawang puno ng cherry tomato. Hmm. Kung pa ito, every other day pa kinukuha na namin at uh, ipinamimigay. Ito naman yung malalaki na kinuha ko na rin, pati yung kwan, pati yung mga mura. Yan, ito ay inilalagay ni Missus yan, pinanunuka niya sa, uh, pinanlalagay niya pagka nagsisigang siya ng isda. Yan, at mas masarap daw ito. Hilaw na kamatis na mura. So, mga kasenyor, yun namang ampalaya ang kukunan na ang kukuhanin namin ngayon at uh, mahina rin sa kwan yun, sa lamig. At kukunin na rin namin yung uh, mga bunga, baka pati usbong, pati yung talbos. So ayan pa mga kasenyor yung uh, uh, patani na ito yung nakakuan, walang tumatakip na kamatis. Kaya ayan ang nangyayari, oh. Ito yung sinasabi ko na pag na-frost at sumikat ang araw, ayan, ganyan, nalalanta. So sayang, may bunga pa naman, malalaki na yung bunga. Hmm. Ito ay kukunin na rin namin to. Ayan. Hindi sulit itong patani mga kasenyor dahil huli ko na itong itinanim eh.
Pero may makukuha naman akong konti. Puntahan naman natin yung uh, nakabukod na patani dito sa kabila ng garden ko. Ayan. Sa tabi ng mga labanos na binunot ko na rin. Ito, ewan ko kung may bunga kaming makukuha rito. Maraming bunga. Ang kahirapan lang, ang kainaan, hindi lang maganda. Kuan, ah, maliliit pa. Walang, uh, wala pang buto. Hmm. Ito, meron namang itong hindi nagsilaki. Oh. May, meron namang ilan. Oh. Ayan. Ewan ko kung pwedeng kainin itong maliliit na ba, mura na patani na ito. Hmm. Yung balik ko nito, mga kasenyor, sa dalawa, tatlo, apat, limang puno ito na yan, oh, hindi gumanda ang bunga. Kasi mga kasenyor, kulang sa araw dito. Ayan, nakita nyo, tanghali na, papahapon na halos. Wala pang araw, sikat ng araw na nakukuha sila. Hmm. At puntahan naman natin mga kasenyor yung isang puno ng kamatis na itinira ko na malalaki talagang bunga nito. Kaya nga lang, eh, yung iba mura pa, sayang naman. Hmm. Ayan mga kasenyor, ibang klase ito. Oh. Sa bagay ito, ibig ng mahinog. Oh. Ayan. Pero yung asa loob, ayan mga kasenyor. Oh. Ayan. Ewan ko kung may hinog dito. Ayan sila. Hindi ko nga alam kung dapat ko bang alisan ito ng dahon para uh, yung mahinog ng tuluyan yung mga bunga, o hayaan kong may dahon para pantabing din ito pagka nag-frost.
Iba na ang hipo sa ano eh, oh, nangangalurot na.
So ayan mga kasenyor, at kinukuha na rin ni Missus pati yung uh, ampalaya, yung dahon at saka yung kwan, bunga.
Dahon pati.
Kahit maliit, kinukuha na rin. Wala na rin namang mangyayari dyan pagka yan ay inabutan ng uh, frost, ay napakadaling napakadaling makuha ng dahon ito, maluto.
Lalong alang pakinabang.
Kasi mga kasenyor, pagka nag-frost tapos ay nasikatan ng araw, doon yun, doon uh, nasi, nakukuha yung dahon, nasisira. Akala mo binanlian sila, nagkukuhan. Uh, Nagkukulay berde lahat, yung berdeng matingkad na tuloy, tuloy lanta.
Parang piniga.
<clears throat>
Ito matabang mataba eh. Oh. <laughs> Ay, matigas. Ilagay mo dyan. Ilagay mo. Ilagay mo dito. Isama dito sa akin ng paghimayan na.
Eh, upuan mo na lang doon. Kung kukunin na lahat ito.
Ito, kukunin ko ng lahat. Para ala ka ng alagaan, balik ka na. Kung sa gabi biglang naglumamig, nagyelo. Hindi na nang tatakbuhin natin. Ay. Sabi ni Vivian, basta daw berde.
May,
Ah, did you hear me calling your daddy?
may dumating kaming kwan, tulong.
Ah, I'm here. Ay, may gumagawa doon sa kapitbahay niyo.
Yung utol ko andi dito.
Siya lang yan.
Sila mag-asawa at nagbigay ng uh,
Yung sabi ng hindi ko alam kung anong ginagawa.
Ay,
gulay naman galing dun sa
Oh, this is your jacket?
wag na ito. Masyado
No, not
Sila nanay.
Your dad's jacket.
Matigas eh.
Hmm.
Oh, ay, oo.
I got my Gladys.
Yeah.
Titingnan mo, may, may ano, may bag.
Hmm. Uh, tinulungan si Muring na manguha ng kwan,
Anong bag yon? Yung,
Ay, oh, Juan.
ng
yung ano, yung mabait.
Yeah.
uh, tal talbos at dahon.
Oh, baka gusto, baka gusto niyo makikain, oh.
Kinukuha na.
Eh, ay, maki-ani.
Ayan.
My friend Alex.
Yeah, my friend will be. You know, you noisy?
Ito ba hindi pwede?
No, I'm not noisy.
Ayan, kinukuha.
Malalaki ba?
Eh, hindi pa namin nakukuha. Eh, ang lalaki nung kinukuha ko eh, oh.
Oo, ayan na, oh.
I have my friend Teresa there.
Pag lang hindi makurot, saka ako iniiwan eh.
Who's your friend?
Teresa.
Ako, hinahatak ko kung
Ayan, oh.
Teresa.
saan maputol. O, di, ayan na, oh.
That email.
Hatakin mo eh.
Ganyan lang si Muring kung kumuha eh.
Yeah, don't use your doorbell.
Oh. Di doon lang mapuputol sa malambot yon pag hinatak mo.
I have camera.
Uh, oh, in the camera.
Pag hindi makurot, iniiwan ko naman.
I have the camera like
Oh.
Oh, sino ba yung friend niyang Teresa daw?
Oh.
Teresa. In the
Alexa.
Alexa.
Ah!
<laughs>
don't use your doorbell.
Ay.
<laughs> Yeah.
Oh.
I hate you.
Hindi mo kilala si Alexa.
Ayan ang aming uh,
Oh, ayan oh. Ito pa nito. Talagang
Oo.
tulong. Ito yung anak namin uh, ngayon lang lumabas.
Pero oh, so, iyan na lang, oh, matigas na. Hindi mo kukunin kasi
I can't hate it.
maano na, ibig na mangulakbing eh.
hatakin mo lang na hatakin.
Eh. Ayun na. Boy, eh, salina mo sila ng kamatis.
Oo. So, pati itong ang mga ampalaya, mga kasenyor eh, nabunot na rin namin at na naitabi na rin. Nakuha na namin yung dahon at saka yung talbos. So, ililigpit ko na lang itong mga ginamit ko. Ayan pa isa, itatapon ko na rin ito. Tatapon ko na yan mga senior, mga kasenyor. So ayan mga, ayan mga kasenyor, at kami ay nakatapos na rin ng pag uh, uh, pitas ng mga kamatis. So ikukuhan ko na ito ngayon.
Prutas ng ulan ngayon.
Ilalagay ko na dito sa garbage bin at uh, recycling bin at uh, umaambon.
Umuulan na.
O ayan o. Oh. Hmm. Hindi makasikat yung araw. Eh itong kung kung ito, either ito ulan or snow. So tamang-tama lang yung pagkakapitas namin ng kamatis. Ayan, at hindi ko pa nga nabunot yung mga, mga puno. Ayan, nakakuha ko lang. Natanggal ko lang yung mga bunga. Hmm. Pero okay na yan, kahit na mag-snow na. Wala naman ang masisirang bunga.
So maraming salamat po mga kasenyor sa pagsama ninyo sa aming mag-asawa sa pamimitas ng kamatis. At uh, hanggang sa susunod na video na lang po tayo magsama-sama uli. Uh, sige po, bye-bye na.